Kaya doon po sa mga may kalamansi, pagbutihan lang po natin yung ating pag-aalaga. Tayong mainip at wag rin po tayong malungkot. Kung halimbawa mababa po sa ang kalamansi natin itong mga nakakaraan, hindi naman po forever ang baba ng kalamansi. Yan po ay tumataas yan. Gaya ngayon ay talaga nga namang pahirapan ng pagkuha ng mga ahente at buyer ng mga may kalamansi. Actually, napakahirap po ngayon kumuha ng mga berde dahil sa isang lugar, maswerte na makakuha dyan ng mga 5 or hanggang 10. Pagka halimbawa ay mga nasa 500 puno ang pipitasan dahil nga kung yan nagkaubusan po ng bunga, kaya umangat ang presyo ng kalamansi natin. Isang magandang makulimlim at maumagang panahon po tayo mga katribya. At ngayon eto yung ating pong kalamansi. Meron na po tayo ulit pong pang main event. Ito yung ating kung saan ang ating kalamansi po ay di hamak po na marami pong berde kaysa po doon sa ating reject. Kasi ito po ay napapitas na po natin noon sa halagang 600. At ngayon, yung po kanya pong mga natira ay mga berde pa rin. Ayan. Kaya medyo kahit iantala po natin siya ay wala po tayo magiging problema dahil maganda pa po yung kanya pong pagkaberde. Hindi kagaya po noong talaga po sa pinatas po natin, hindi na po talaga pwedeng i-delay. Ngayon po mga katribya, ito yung kalamansi natin na mayroon namang bunga. Tapos ito pa po yung kanyang mga bulaklak. Ang gaganda po ng mga bulaklak natin. Ayan. Tatanggal po tayo mga katribya po rito ng ating mga damo sa ilalim ng kalamansi, pati na rin po ng baging, yung hindi po naabot ng ating herbicide. Yan naman po yung ating inaalis. Tignan nyo, dahil po mga katribya pong mga maliliit ito, marami pa pong berde. Kaya pagka talagang hinintay na natin at ganyang sinuwerte, oh, meron tayong inaabangan na maganda pong presyo.
Kaya doon po sa mga may kalamansi, pagbutihan lang po natin yung ating pag-aalaga. Tayong mainip at wag rin po tayong malungkot. Kung halimbawa mababa po sa ang kalamansi natin itong mga nakakaraan, hindi naman po forever ang baba ng kalamansi. Yan po ay tumataas yan. Gaya ngayon ay talaga nga namang pahirapan ng pagkuha ng mga ahente at buyer ng mga may kalamansi. Actually, napakahirap po ngayon kumuha ng mga berde. Dahil sa isang lugar, maswerte na makakuha dyan ng mga 5 or hanggang 10. Pagka halimbawa ay mga nasa 500 puno ang pipitasan. Dahil nga kung yan eh, nagkaubusan po ng bunga, kaya umangat ang presyo ng kalamansi natin. Kaya yung mga nag-delay, sila po yung mga nakachempo. At isa na nga po yan. Tayo, eh, yan ang <coughs> atin naman po minomonitor. Siyempre, hindi naman po talaga mawawala dyan. Pagka ikaw lang ang merong bunga, focus ng mata sa iyo, sa iyo din. Lalo na't pagka halimbawa, 1.3 ang kalamansi. Eh, araw-araw po yan mga katribya, tumataas. Eh, pagka tumaas ang kalamansi, asahan ninyo yung ating mga kaibigan, nandyan na rin. Matagal-tagal na mga katribya pong hindi umuulan dito sa amin. Mulan man, mahina lang. Kaya ngayon, marami rin po sa amin rito nagtitigang. Yung sabayang pagpapabulaklak. Kaya lang pagka ngayon po tayo magtitigang at marami tayong mga kasama rin na ganun din, magkakasabay-sabay siya. Eh tayo, nauna na tayo doon sa mga magtitigang, naalaga na lang po natin yung bulaklak tsaka po yung buko. Ayan, marami tayo mga alanganin bunga, oh. Pang pwede natin itong makuha sa Disyembre na. Pang December. Malalaki na siya pagka sa December.
Ayan. Linis-linis ang ating kalamansi. Ayan, sulit na rin po yung ating paghihintay doon po sa ating inaabangan, yung pagtaas. Nakakita kasi tayo mga katribya po ng bullet na kalamansi. Kaya yun na rin expected natin na talagang tataas ang presyo. Kaya ako pumanatag na. Kasi pag lumalabas po yon, eh, pinakita ko po doon kay tatay tsaka po kay misis yung pong bullet. Yun ang palatandaan namin na maglilibo ang kalamansi. Di nga lang naitago ni misis na waglit yung pong bullet. Yun ang palatandaan namin para umangat po ang presyo. Kahit sa kabila po na mababa ngayon, pag yun ang ami pong nakita, eh, pumanatag ka na para doon sa pag-angat niya. Hindi naman siya tumagal, ilang araw lang, naglibo na kalamansi. Ayan, meron tayong kalamandarin na mahaba ang tinik pero wala pong bunga. <coughs> Yan. Yan po ang ating naalis. Dahil pong mga bukong mga maliliit ng ating pong kalamansi. Yan, kaganda po mga katribya, pagka po hinerbicide natin, kumukonti lang po yung ating trabaho. Kumpara natin sa hindi po tayo nag-herbicide, eh, marami tayong nagiging trabaho, marami tayong nagiging damuhin. Eh, yung ganyan, o, menos na tayo. Dahil yan, mamamatay na. Unti-unti.
Tapos, ayun, makikita na po yung kalupaan. Pero pagka halimbawa, grass cutter ang ating pong gagamitin, ay nako, bukod po sa matagal na, mahal ang gasolina, mahal din po ang talim. After na a week, gagrass cutter ulit tayo dahil mahahaba na naman ang damo. Eh, pero doon sa ating herbicide, ay patay siya. Basta't mga maganda-ganda po yung gamot na inyong gagamitin. Eh, depende rin po yan sa mga herbicide ninyong ginagamit. Pero kasing herbicide, kinikiliti lang po ang damo. Lalo na't pag umulan, ay wala na. Hindi mo na siya pumapakinabangan. Uulitin mo uli ang ating trabaho. Ayan, no. Bawat dulo ng ating kalamansi ay mayroong sunong na bulaklak. Kaya nakakatuwa naman na may bunga na, may bulaklak pa. At namumulaklak pa siya. Tapos meron pa siyang pitasin. Ayan, no. Mga buo naman yung mga buko eh. Yung ating unang lagay ng pataba, ayan, nakain na niya ng husto. Na-spray na po natin uli ng foliar. Lalo na rin gumanda ang dahon. Iba talaga po mga katribya pagka po bata ang kalamansi. Mapakadaling pamulaklakin. Hindi tayo gumagastos ng maraming abono para magbulaklak. Ayan. Maliit pa lang itong baging na ito. Pag lumaki, ako ay napakabilis. Ito yung ating sangantuyo. Ayan, bunga ng punggos. Sa kalamansi mga katribya, hindi naman po talaga nawawala yan. Ang punggos. Aagapan lang natin. Ayan.
Eh, di pa po tayo tapos ng ating pitasin. Meron naman tayo po uli. Ito yung ating pong palakihin. Marami na rin kasi ito mga katribya po tayong palakihin dito. Eh, sinusulit na po natin. Total naman po eh, ang ganda po ng presyo. Kaya ganado ang mga buyer, ganado rin ang mga ahente, lalo na doon sa lugar ninyo. Kaya lang, observe kayo mga katribya po sa presyo. Baka naiisahan na kayo ng inyong mga kaibigan na ahente. Madali kayo. Kala natin ay mababa. Eh, mataas na pala. Pero ang kuha sa inyo ay mababa pa rin. Isip-isip po kayo. Sayang naman yung pagkakataon na hindi kayo makakatikim ng magandang presyo. Eh, yung ating magic fruit eh, ginawa rin siya ng baging eh. Hindi siya nakalusot sa baging. Kaya marami-rami tayong pitasin na inabutan. Kaya malaking bagay rin mga katribya yung bagsik ng tinik oh. Yung hindi tayo kaagad-agad ay pumipitas. Agad-agad kasi tayo pumipitas eh. Hindi po ninyo maaabutan po ang magandang presyo. Tingnan nyo po yung mga maagang pumitas. Magsisiman po sila ngayon. Bagay, di mo rin naman maiaalis dahil wala sila pong gagastusin. Wala po rin silang pag-aalaga. Kaya naobligado talaga sila kahit sa mababa, pitasin ng kalamansi para meron silang pang-alaga. Eh ibang mga naghihintay, kagaya rin natin na ganito naghihintay na pag inalok mo minsan po yung buyer, todo tanggi, lalo na pagka marami po siyang dilaw, ay pabiberdehan lang ang kalamansi mo. Hindi na nakukunin yung dilaw. Kaya ngayon, marami kumukuha sa atin ng dilaw, 10, tayo naman walang maibigay na dilaw. Bakit? Laglag na kasi talaga yung dilaw. Kaya natira na lang yung mga berde. Kaya may mga dilaw man, mga semi-lagihay, maganda pa rin ang presyo.
Ayan, tingnan nyo yung mula sa ilalim ng ating kalamansi ay marang maganda ang bunga. Kaya gaganahan ka pag may bunga kalamansi. Pero kung wala naman pong bunga kalamansi ninyo, ayun, di ba, tinatamad. At tamad ng mag-alaga. Eh, kasi iba, kaya lang po siya sisipagin pag maganda presyo. Pero pagka hindi po maganda presyo, pababayaan na yung kalamansi. Eh, kawawa naman. Eh, pero kung diretso ang iyong pag-aalaga, mababa, pagkatapos tumaas, oh, meron kang pipitasan. Meron kang inaasahan. Kagaya niyan. Itong isang lugar natin na ito ay basal pa. Kaya dyan na yung mga katribya, ang nasusunod na yung may-ari doon sa presyo. Hindi na yung ahente or buyer. Ngayon, pagka ayaw ng buyer o ayaw ng may-ari doon sa presyong tawad ng buyer, oh, eh, wala siyang kalamansi. Pag wala siyang kalamansi, wala siyang ititinda. Dahil yung mga kinuha na niya ng mababa, ubos na. Ngayong natitira na lang sa iyo na mataas, oh, ikaw ang magiging swerte. Sila ang susunod sa presyo mo para meron silang maitinda. Pero hanggat meron silang nakukuha ng mababa, hindi tataas ang kalamansi dahil meron nagbibigay ng mababa. Pero kung pagkakaisahan lang siyempre, nung pong mga may-ari na merong kalamansi, na doon sa presyong gusto ng ating mga kababayan na hindi sobrang baba, eh walang maititinda mga buyer at ahente. Wala silang makukuha kalamansi. Kaya lang po na hindi natin magawa yan dahil eh siyempre, kailangan na kailangan ng iba yung pera, panggastos, pamasahe ng lang anak at baon. Hindi, kahit sa mababa, bibigay yung kanyang kalamansi. Ganon ang nagiging sistema.
Kaya ang nakikinabang, mga ahente, pati na rin ng buyer. Interest po na inaalok po nila yung kalamansi, lalo naman nilang binabarat. Eh tayo, noong panahon po ng kababaan ng kalamansi, eh nakikisabay-sabay lang tayo. Pero hindi natin pinapipitas ng biglaan. Dahil alam natin, babaratin ng kalamansi, ay ganun lang ika-presyo, bababa lang. Lalo na pag wala ka talagang mamimitas. Doon ka madadali po ng mga dumadayo. Na talagang sasagarin talaga ang komo dyan. Yung ang tawad. Pero nasa sa inyo naman yun kung ibibigay ninyo. Karapatan din naman ninyo na hindi papitas. Eh, pagka sumang-ayon kayo, eh, binibigay nyo na sa mababa ang inyong kalamansi. Makunat eh. Dahil makuha siya. Yan, nadali yung ating isang sanga. Pagtanggal ng ating baging. Baging sa ilalim. Yung damo. Ayan oh. Buhaghag mga katribya po yung lupa oh. Tagal na hindi po umulan kaya pwede kayo maglagay ng abono. Tapos pag nagdiretso, tigang na, tsaka nyo ngayon siya tubigan. Stressing ang tawag sa amin yan. Sabay-sabay mamumulaklak ang kalamansi. Nakikita nyo na yan, mamumuti na sa bulaklak yan. Hindi kagaya mga katribya po noong tagulan, eh mamumulaklak siya, hindi mo siya mapapansin na namumuti kumpara natin sa tag-araw. Kaya lang makikita ninyo, pagka halimbawa ito ay mga buko na, makita ninyo marami pala. Tapos mga buo. Kaya yan po ang isa nating lagi nating minomonitor kung merong tumutusok o sumisira. Mga bulaklak natin mga katribya, maganda po ang pagkabukadkad eh. Maganda po ang resulta. Kakaisang pasok pa lang tayo ng ating pag-i-spray. Pero wala pang gano'n naman pong insekto.
Naalagaan siya ng ulan. Yan, ang kagandahan sa kalamansi, meron tayong bonus. Ang bonus niyan, eto, yung maganda presyo, tapos natsyempohan pa natin, meron tayong pitasin. Yan ang bonus ng kalamansi. Itong buwan ng October. Kaya bibigay po namin sa inyo mga trivia po yung technique. Makatsyempo rin po kayo ng magandang presyo. Meron tayong katribya pong nagchat. Buti na lang ika, ka-farmers, ay hindi ko napapitas yung kanyang kalamansi. Hindi niya binigay sa mababang tawad ng ahente yung kalamansi niya. O, ngayon, bagamat meron siyang reject, pero meron siyang mga berde. Eh, natsyempo rin po sa mahal ang presyo ng kanyang kalamansi. Kaya maganda naman po yung gano'n, yung minomonitor po natin po yung presyo. At marunong rin po tayo makibalita sa palengke, tumingin, o sa mga kapitbahay, mga kung magkano kuha, para at least no, hindi po tayo nadadali po ng mga ahente na walang puso, na mas gusto pa ay mas malaki pa kita sa may-ari. Ganun ang nangyayari. Tignan ninyo, oh. Ang dami pong bunga nito sa ibaba. Ang baba pa ng kalamansi. 3 by 2, 3 by 2, 3 by 2 mga katribya ang ating sukat dito. Ito yung ating sinasadya sa ating mga kasama, mga ka-farmers, na hindi ko mo masinsin ng bayro, eh hindi ka aani. Eh bakit dito sa akin? Masinsin po ang ronya, 2 meters. Pero tingnan ninyo, dahil pong bunga. Eh, ang kagandahan po kasi nun sa atin, meron tayong sample. Meron tayong video ipinapakita. At yun naman pong kalamansi na kung saan ay maluwang ang pagitan, ay nagtatayugan naman yung kanilang kalamansi na walang bunga. Maaga silang naghahagdan. Etong atin, hindi pa naghahagdan dito. Mai-enjoy pa yung pagpitas ng ating mga anak dahil mababa pa ang puno.
Kaya habang mababa ang puno niya, mas maganda ang makakarami ang ating mamimitas. Tsaka hindi po mahirap ipag-anyaya pag bata ang kalamansi. Pero pag halimbawa matanda na po yung kalamansi natin, <clears throat> tatagayin ka na ng mga mamimitas. Magpapataas na po ng upa yon. Kahit makapal ang bunga. Eh, no choice ka, bibigay mo na sa kanila. Dahil walang pipitas sa kalamansi mo. Pagka inilaban mo ng neto, sasagarin yung tawad sa iyo. Kaya maganda talaga, meron ka talagang sariling mamimitas ng kalamansi. Dahil po sa yung dumadayo sa atin, hindi ka sigurado. Dahil lalo na kung wala kang idea, mapagsasamantalahan ka ng mga kawatan. Actually, hindi lang naman yung kawatan ng nagsasamantala sa bunga ng kalamansi mo, pati rin po yung ahente na sobra kung magpatubo. Kawatan din ang tawag din doon. Kaya lang, harap-harapan ka nga lang ninanakawan dahil binibigay mo naman. Abang-abang po tayo. Hindi po natin kinokontak po yung buyer na kumuha po sa atin ng kalamansi dahil syempre, pag ikaw ang una pong nag-text, babaratan yung paninda mo. Pero pagka ikaw ang tinawagan, ibig sabihin nun, wala siyang paninda, wala siyang kalamansi. Kaya ganun. Ganun lang po ang kalakaran sa amin. Pag halimbawa, walang kumuha, ate, panibago uling presyo kinabukasan yun. Yan ang kagandahan pagka po pataas ang presyo. Madelay ka ng pitas, okay lang. Dahil maabutan pa sa magandang presyo o kalamansi mo. Pero pagka ang kalamansi naman mga katribya po ay pababa, malaki rin po ang nawawala sa may-ari. Doon na nga po yon nag-uuna-unahan ang mga may-ari na magpapitas. Kaya pagka sumabay ka doon sa mga nag-uuna-unahan po na yan na pagbibigay, masasabay rin sa mababang presyo kalamansi mo.
Kaya pagka nakikita ninyo na bumubulusok ang presyo, ibig sabihin nun, nag-aalarma na po yung mga ibang mga may kalamansi, kahit sa magkano binibigay na nila. Ay naiwasan nila doon yung malugi. Ngayon, kung halimbawa naman, ang kalamansi mo naman ay maganda pa pagka-berde o kaya mura pa, hintayin mo nang tumaas. Pagka tumaas na, naubos na po yung marami, yung saksa, o, tsaka po ngayon tataas ang kuha sa iyo. Hindi ka pa sumabay sa maramihan. Hindi ka madadamay doon sa baba. Kaya kagandahan ng kalamansi, na i-delay mo yung pagpitas, yung iyong pag-harvest. Pag ayaw mo ng presyo, pwede mo siyang i-delay. Pag gusto mo na ng presyo, o, tsaka mo siya pitasin. Na pirmi siyang nasa puno. Eh, siyempre talaga, ganun na sa palaran, meron talaga magiging reject. Eh, hindi naman talaga mawawala yan. Pero kaya naman, no, pag tumaas ang kalamansi, tataas din ang reject. Kung papaano yung kuha ng berde na 4 or 450 noon, eh ngayon, mas mataas pa ngayon ang reject sa kanya. Paghihintay mo lang, basta huwag ka lang maiinip. O gaya ng sa atin, naghintay tayo, ano, meron tayong gulping pinipitas na marami. Okay mga katribya, yan po ang ating kuwan po sa atin, share lang po natin doon po sa mga merong alagang kalamansi. Huwag po nating madaliin. Pag halimbawa na ganyan tumataas ang presyo, hintay po kayo, delay-delay po ninyo. Yan, kayo na po ang masusunod sa presyong gusto ninyo doon po sa mga buyer o mga ahente. Dahil ito ang pagkakataon natin para tumaas at gumanda ang ani po ng mga magkakalamansi. O, paano mga katribya, hanggang dito lang po ang ating vlog at maraming salamat po sa ating po mga viewers, sa ating mga subscriber. God bless sa inyong lahat. Kita-kita lang po tayo bukas. Bye-bye.